Kamusta mga ma'am, mga sir? Magandang gabi, six P M na. And nandito tayo ngayon sa Robinsons, Antipolo. Pauwi na tayo. Galing kasi ako ng Cogeo pero dito ko iniwan yung sasakyan. Nag angkas lang ako papunta doon sa pinuntahan ko sa dentist. May pinaano lang tayo sa ngipin. Pinaayos. So, samahan nyo lang ako sa biyahe pauwi. Do medyo madilim na. May nag-o-offer na rin dito ng car wash. Yung waterless. Thank you. Hindi ko alam kung nagpapaganon ba kayo pero ako never. <laughs> Kahit nga yung car wash na normal, never pa tayo nagpaganon. Lahat ng car wash ng unit natin, tayo yung gumawa. Bukod sa isang beses na kinar wash siya sa kasa. Sundan na natin to. So habang nasa biyahe, kwento ko lang, hindi ko alam kung anong reason, pero so meron akong Facebook page, di ba? Kung yung iba alam yun kasi may mga nagme-message doon directly, nagpi-P M kapag may mga question. Ang pangalan, Shil Story, though hindi ako madalas mag-post doon.
Nare-receive ko pa rin yung message ng mga nagme-message doon. Tapos, meron pa akong ginawang isa. Kung alam nyo kasi yung group ng Suzuki S-Presso, nakalimutan ko yung buong name ng group. Suzuki S-Presso Owners Philippines yata, parang ganun. Basta yung group na yon. Tapos meron pa akong isang profile. So kung alam niyo yung sa Facebook, pwede ka pa gumawa ng isang account within sa personal account mo. Hindi siya page, parang mag-a-act siya as another personal na Facebook. Then gumawa ko ng ganun, medyo matagal na, last year pa yata. Tapos ang pangalan nun, Shil. Shil lang, kasi yun yung ginagamit ko pag nagko-comment doon sa group ng Suzuki S-Presso. Kasi hindi allowed ang pages doon sa group. Kasi minsan kapag wala akong magawa, nagtitingin-tingin ako ng question doon, tapos yun yung ginagamit ko pang sagot. Ngayon, ang nangyari, may pinost ako nung nakaraan about price lock. Yung before mag-increase yung gas. Pinost ko yon sa page, yung Shil story, pero nakatag yung profile na ginawa ko, yung Shil. Ngayon, yung post na yon, shinare ko sa doon sa group na yon. Tapos, nagtaka ako. Normally kasi may marireceive akong notification na na-approve yung post, ganon. Pero doon, parang after ilang days, doon ko lang na-realize, wala akong na-receive. So, chinek ko lang. So, login ako doon sa profile. Kasi kailangan yung profile yung, yung pang-share. Kasi hindi mo siya masashare doon sa group kung yung page yung gamit mo. So, shinare ko gamit yung profile, yung post ko sa page, papunta dun sa group. Hindi ko sure kung nasundan nyo yun, pero ngayon, pag check ko nito kung na- na-approve na yung post, hindi ko na ma-search yung group dun sa profile. Tapos, noong una, iniisip ko ba may problem lang sa Facebook, ganon. So, ginawa ko dun sa personal account ko mismo, Kinopy ko yung link ng group tapos sinend ko doon sa profile ko para directly ma-open nung, nung profile ko yung group. Kasi hindi ko na rin siya ma-search. Hindi ko na rin ma-search yung group gamit yung profile. Pero kapag yung personal account ko, nasa-search ko siya. So, pagka-send ko nung link, gina- inopen ko siya gamit yung personal, ay hindi, yung profile na account na Shil. And ayun, hindi na siya, wala, hindi siya lumalabas kahit yung link. So, meaning, most likely na block yung account. So, hindi ko alam kung anong reason kung bakit na blank, na block. Wala namang, sa ibang group kasi pag nag-share ka, minsan may way yung admin to provide yung feedback bakit hindi na-approve. Pero doon, wala akong na-receive na ganon. Tapos, dinouble check ko yung Facebook rules. Wala din naman nakita na something sa Facebook rules para ma-block. Ewan ko kung anong reason kung bakit na-block. Pero ayun, share ko lang. Pero okay lang naman. Nandun pa rin yung personal account ko pero hindi, hindi kasi ako guma- sumasagot ng question gamit yung personal account ko. Kasi yung personal account ko, sobrang bihira lang ako mag-post gamit yon. Sige bossing, pasok. Huli kong post yata dun last year pa nung nag-Zamboanga kami. Ayun, nakwento ko lang. So kung may question kayo and kung alam nyo naman yung Facebook page ko, P M nyo na lang ako sa page. Tingnan natin kung masagot natin. Tapos isa pa pala, yung may video ako na pinost this year yun, yung sa pag-install ng reverse cam. Then dun sa description ng reverse cam na video na yun, nandun yung link kung saan kayo pwede makabili ng camera na ginamit ko. Ngayon, meron ng isa nag-comment, tapos may isa nag-P M kahapon yata. Yung P M sa Facebook page yun. About dun sa link ng camera. Wait lang, ikot lang tayo. Uh, na hindi raw available or hindi nagwo-work yung link na nilagay ko. So, chinek ko yung link and hindi na nga available yung link. Ang hindi ko sure kung anong problem naman doon sa shop, pero mukhang yung buong shop na wala sa Shopee. So, nagtitingin pa ako kung anong pwede kong ipalit na link kasi syempre, kung ano man ang ipapalit na link ko doon ay hindi ko personally na try. Kasi meron na tayo nakakabit na reverse cam. So, need ko i-check talaga kapag nagpalit ako ng link. Pero for now, hayaan ko muna na sirang link yun nandun. Kulit ni Kuya, akala ko U-turn. Hayaan ko muna na sirang link yun nandun para at least kapag bumili kayo, hindi ibang item yung mabibili nyo. Ayoko naman mag-suggest agad ng ibang product na hindi ko personally na try. Sayang dito kanina, kung alam nyo tong daan na to, Puting Bato Road. Hindi ko alam yung name, ngayon ko lang nabasa yung name niya, pero medyo matagal na akong dumadaan dito. Ito kasi yung daan kapag, kunyari galing ka ng Sumulong na Antipolo, tapos papunta ka ng Teresa, ganyan, Teresa Rizal, na ayaw mo nang dumaan sa, sa bayan ng Antipolo kasi nandun yung traffic. So ang labas nito is yung sa Zigzag Road na. Maganda dito sana nung paakyat mag-video kung paano yung manual sa uphill. Medyo matarik kasi dito, tapos hindi ka talaga makakabuelo kasi yung mismong liko mo sa kanto, doon yung start nung uphill. Kaso sobrang lakas naman ng ulan kanina. As in, parang zero visibility na. Kaya hindi na ako nag, ano, nag-video nun.
May mga nagre-request pa pala, gusto daw ng camera na nakatutok dito sa pedals. So, trinay ko na siya gamit yung isa kong camera. Pero nung <laughs> chinek ko yung itsura, ang pangit. Maalog siya. Gamit ko nun ay GoPro, pero kahit naka-on yung stabilization, ang ano pa rin niya, parang nakakahilo siya. Gawa nung nginig. So, hindi ko siya ginamit. Tapos, yung papalit-palit pa ng ilaw dito, syempre minsan maliwanag, may time na madilim. So, nagpa-, nagpapalit ng liwanag dito sa pedal area. So, parang masakit sa mata. So, titingnan ko pa ulit kung paano ko siya gagawin. Parang ilan na kasi nag-request ng ganong view. Isa ko naisip na way magdikit ng ano dito eh, ng mount sa ano ng sasakyan. Pero pag ganun kasi, mahirap na tanggalin. Kung tatanggalin mo man, for sure mag-iiwan ng marks. Kaya nagdadalawang isip ako kung magdidikit ako. Ito yung ano, tarik. Di ganong halata. <laughs> Kasi may sasakyan sa unahan. Ayan. Mas matarik pa to kaysa sa ano eh, sa Kennon Road. <laughs> Nung umakyat kami ng Baguio, wala naman ako naging problema sa Kennon Road eh. Dito hindi mo kaya ng second gear. Uurong kapag nag second gear ka dito.
Ito yung una, tapos medyo magfa-flat dyan. Tapos pababa ulit na bulusok. Tapos yung pinakababa nung bulusok na yun, ano na, kanan na. Yun yung sabi ko kanina na walang buwelo kasi nasa kanto yung start. Ayan, pababa na ulit. Hindi, hindi pa ito. Medyo ano pa to eh. Medyo smooth pa to. Hindi ko alam kung medyo ngongo ba ako magsalita. Nagpapasta kasi ako ng ngipin tapos anim na ngipin. Yung iba mabababaw lang naman. Pero pina, ano ko na, pinaayos na natin para hindi na lumala. Ngayon, yung isang ngipin, oopsie, punahin natin yung nakaahon. Ba't humihinto kayo dito, kuya? Mabangga kayo dito. Alanganin. Ayan, di ba? Then, pagbaba doon, dead end. Left or right ka lang. Nakakasilaw ba? Galing tayo sa taas. Tataas yung ilaw eh. Ayun, yung isang ngipin na pinasta, sobrang lalim na nung sira. Pinakita sa akin bago ipasta eh. Nung natanggal na yung sira. So sabi na sa ano na raw. Kumbaga, flooring yung term ng dentist. So ang sabi sa akin, kung sasakit, kailangan na bunutin. Pero pinatry muna natin ipapasta. Baka kaya pa i-save. Hanggat maaari, iniiwasan ko yung bunot.
Medyo ano siya ngayon eh. Kumain kasi ako kanina sa Robinsons Antipolo bago umalis. Tapos kahit hindi yun yung side na panguya ko, ditong side yung malalim, sa right side. Hindi nyo pala nakikita. <laughs> Sa right side na molar. Eh ang panguya ko left side. Kasi alam ko nga malalim yung nasa right side. Pero kahit hindi siya yung pinapanguya ko, may time na pumipitik siya ng kirot. So, i-observe muna natin. Kapag hindi nag-okay, bunot, no choice. Pero before tayo magpapasta, hindi naman sumasakit ngipin ko eh. May reason lang talaga kaya ako nagpaano ngayon ng ngipin. Nito, grabe ulan dito kanina eh. Nakakatakot eh. Baka mag, ano eh, landslide bigla eh. Current odo pala natin, kung may magtatanong, ay thirty-two thousand thirty-seven. Wala pa tong two years. Magto two years to ng September. So, medyo gamit yung unit natin. Kaka-post ko lang din sa YouTube about my hard P M S. Yung para sa thirty thousand odo. Nangyari yon, nagpa-P M S tayo ng ano eh, mga last week yata ng May or two weeks before end ng May. Tapos, ayun, nag one month lang, two thousand na yung nalagdag sa odo <laughs> natin. After kasi nung P M S na yon, yung next week nun, family reunion sa side ni Missus Sa Quezon Province, lagpas pa ng Bitukang Manok.
Then next week after nun, punta naman kami ng Pangasinan. So puro sunod-sunod yung malalayong biyahe. Tapos week after nun, halos daily use yung sasakyan natin kahit weekend. So baka i-end ko yung video about ter- uh, mga pag nasa Teresa na tayo banda. Papakita ko lang yung zigzag na sabi ko kanina. Madilim na rin kasi, so wala na rin kayo masyado makikita. Nakwento ko na rin yung mga naiisip ko ikwento. Tingin ko mahaba na nga yung video. And kung may magtatanong kung ano yung next plan natin sa sasakyan, huli natin nakabit kasi reverse kami. And kung mapapansin nyo, hindi naman talaga ako ma-accessories sa sasakyan. Ayoko kasi nung marami nakakabit. Another thing is, wala naman tayong budget. Nagtitipid tayo ngayon. Ito yung zigzag. Pero nag-start tayo bandang gitna na eh. So dito yung labas nyo kapag dumaan kayo dun sa sinabi kong kalsada kanina. So pa-Teresa to, tapos ito mga kasalubong natin ay paakyat ng Antipolo. Ayun, yung plan natin ipagawa sa susunod, tingnan natin siguro next month kung may budget. May plano tayo pagawa. Pero hindi ko na lang muna sabihin. Tingnan na natin kapag napagawa na. Grabe yung ano, fog. Di ko sure kung nakikita nyo, moist ng bintana.
Tatawa ako kanina eh kasi so nakita nyo naman nakapark tayo sa Robinsons Antipolo. Tapos yung dentist kasi ah uh, friend yun ng friend namin ni Missus So kaya doon kami nagpapa ano ng ngipin. Tapos yung clinic niya dati nasa Cogeo. Ngayon meron na siyang sarili. Mali- medyo malapit sa Cogeo, kaso ang problem wala nang wala nang parking slot. So ginawa ko nung papunta, nagpark ako dun sa yun nga sa Robinson Antipolo, tapos nag-grab ako. Kasi sobrang lakas ng ulan. Ngayon, itong pauwi, trinay ko magtingin-tingin ng jeep. Baka alam ko yung ruta. Eh may dumadaan na jeep mismo dun sa tapat ng ano, clinic. Nakalagay Robinsons Ikot. Yun yung karatula. Problema, di ako nagtanong. Isa lang kasi naisip kong Robinsons na malapit dun eh. Yung Antipolo. Ending, hindi pala yung Antipolo na Robinsons yun. Na-realize ko lang nung nasa Marcos Highway na kami. Meron nga pala ang Robinsons Metro East. Ang ending, doon ako bumaba. Tapos pagdating doon, nag-grab na lang ako. Ay hindi pala grab, angkas. Kasi ang mahal na ng pamasahe ko. Sinilip ko yung Grab from Robinsons Metro East to Robinsons Antipolo, almost four hundred. Nag-angkas na lang ako. Buti walang ulan. Pag umulan, bahala na. <laughs> Uy, S-presso yung nasa likod natin. S-presso din to. Puro mga, mga kakulay natin.
Hindi ko sure kung nakikita nyo. Ayan o, yung ilaw dito. Ayun yun. Tapos nagpalagay siya nung ilaw sa baba. Yung iba tawag dyan fog light. Pero for me parang mas mukha siyang D R L. Pag fog light kasi dapat malakas yung buga niya sa sahig eh. Naiisip ko rin magpala-, magpakabit ng ganyan eh. Pero malamang gawin ko yun after warranty or kapag lumabas na tayo sa kasa. Ayoko lang magkaroon tayo ng butas sa kasa na kapag nagka-problem eh baka yun pa yung ituro para i-void yung warranty. And aside doon, yun nga, wala pa tayong budget <laughs> para sa mga ganyan. Galing oh. Kita niyo yung singit skills nun. Singit skills na walang ano sa katabi eh. Anyway, i-end ko na yung video dito. Teresa na to eh. Palengke na ng Teresa dyan sa unahan. So hanggang dito na lang mga sir, mga ma'am. Drive safe and peace.